For today's video mga kalagan, nag-close na dahil ning ako ang project nga re-roofing, no. Mo ni akong gisakatan sa niaging uh, bulan. So nag-close na gyud si sir. Ug mo ni siya inyong makita nyo diri na ang kanindot sa iyahang roofing, no, og lahos ta diri sa silingan basig magpare-roofing po ni siya yang atop, oh, atong balikan ni siya mga kalagan, atong pangitaag nindot nga anggol mo gini ang kanindot og anggol niya mga kalagan sa ato ang re-roofing. So kana pa ang re-roofing uh, main ang iyang gipauna mga kalagan, no, kay mao pa yang iyahang nabudgetan. So mo ni ang kanindot mga kalagan. So pakita nato ni mga silingan no diri, oh, mo ni siya mga kalagan. Ni ako ang installer, no, tanawa sa kagwapo ang mga kanto ang mga tirada niya mga kalagan, no. Mao gini ang kanindot sa mga panggiitan nga mga installer nga mutirag mga nindot mga atop ba. Okay kayo. Relax sa kas Butski diya. Scatter lang kada Butski. Kuha mga tirada nila niyo. Ani kanindot ang atoang project mga kalagan, no. So mo na siya ang re-roofing. Uh, wala na nako nakuha tong sixteen ani katong ah, hindi ah, sixteen katong ah, dating uh, atop mga kalagan para ma-compare po nato kung unsa ang dati ug ang new. So diha lang ta nasipyat mga kalagan kay nganong wala nato ma kuan ang old nga roof para siya ma-confirm kung unsa ang iyahang diferensya sa new na new look ang iyang tan-aw ni mga kalagan. So kung hinumdum ay ako ning gi-vlog tong una nga nagsukat pa ta mga kalagan, no. So ani kanindot ang roofing niya iyang ridge no. O diha pinapaak gyud kayo ba. O kita niyo diha mga kalagan. To ani siyang gipaluparan og drone mga kalagan. Mao ni siya, no. Diri lang ni sa Bulacanon makilala mga kalagan. So mao ni siya ang kanindot sa aerial view, oh. Diri na mo makita unsa kanindot ug sa kapiskay ang iyang pagtira ani blue ang atop, tas ang gutter white. Ah, nindot kay ang combination niya, no. Ah, kita nimo ang kagwapo diri dapita mga kalagan, no. Bisig magkanahuna na po mo og magpare-roofing, ah, kontaka lang ko ninyo mga kalagan kay ah, andam kong mo serbisyo sa inyo ha o sa inyong mga kailangan sa mga atop, ceiling, mga walling niya mga kalagan, pati mga steel deck, ah, tanan yung kailangan sa balay ato nang i-provide mga kalagan, no. Mao ni ang kanindot dire. Okay kayo ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Kita-kita na butan next video mga kalagan. So mo na ako ang update. Bye bye.